Los Angeles Lakers pumayag ng i-trade si Austin Reaves kapalit ang isang high-profile na big man. Pero bago yan, nagtrending naman sa social media ang naging pahayag ng Celtics legend na si Paul Pierce matapos ang masakit na pagkatalo ng Boston Celtics sa Game six ng kanilang second round playoff series laban sa New York Knicks. Sa pagkatalong ito, naitala ang final series sa four and two pabor sa Knicks, dahilan upang tuluyang maglaho ang pangarap ng Celtics na makuha muli ang kampyonato sa N B A ngayong taon. Isa sa mga unang naglabas ng saloobin ay si Paul Pierce, na kilala bilang isa sa mga pinakamatapat na manlalaro ng Celtics sa kasaysayan. Nag-live siya sa Instagram matapos ang laro upang ilabas ang kanyang pagkadismaya. Ayon kay Pierce, malaking kawalan para sa Boston ang pagkawala ng kanilang pangunahing bituin na si Jayson Tatum. Naniniwala siya na kung naroron si Tatum, baka iba ang naging resulta ng serye. Gayunpaman, sinabi rin niya na ayos lang ito at tiyak na babawi ang Celtics sa susunod na season. Hindi rin pinalampas ni Pierce ang mga tagahanga ng Knicks na ayon sa kanya, huwag daw agad magsaya ang mga Knicks fans dahil hindi pa sila nakarating sa N B A Finals at higit sa lahat, hindi pa sila magkakampiyon. Dagdag pa ni Pierce, sigurado daw siyang matatalo ang Knicks ng Indiana Pacers sa Eastern Conference Finals. Kahit wala si Tatum, umabot pa rin ang Celtics hanggang Game six, patunay sa tibay ng kanilang koponan. Ngunit sa dulo, hindi ito naging sapat. Makasaysayan naman ang naging panalo ng Knicks dahil ito ang unang pagkakataon sa loob ng twenty-five years na nakapasok sila sa Eastern Conference Finals. Makakaharap nila ang Pacers sa Game one na gaganapin sa Madison Square Garden ngayong darating na Miyerkules. Samantalang sa kabila ng magandang performance ni Austin Reaves ngayong season, kung saan nag-a-average siya ng twenty point two points, five point eight assists at four point five rebounds per game, lumalakas pa rin ang usapan na maaaring i-trade pa rin siya ng Lakers kung kapalit nito ay isang high-profile na big man. Mayroon siyang apat na taong kontrata na nagkakahalaga ng fifty-six point two five million dollars kasama ang player option sa huling taon. Pero ayon sa mga ulat, posibleng tanggihan ito ni Reaves at magdemand ng bagong kontrata na aabot sa forty-two million kada taon. Ang Lakers naman ay limitado lang ang maibibigat na contract extension, mas mababa sa hinihingi ng kampo ni Reaves. Kaya habang mataas pa ang market value niya, kailangan na talagang magdesisyon ng Lakers kung ire-retain ba siya o gagamitin bilang trade asset. Isa sa mga posibleng kapalit ay si Brook Lopez ng Milwaukee Bucks, isang elite rim protector at may kakayahan din sa three-point shooting. Free agent din siya ngayong off-season at magiging malaking tulong kung magkaayos sila sa terms. Pangalawa, si Nikola Vucevic ng Chicago Bulls. Dahil sa rebuilding phase ng Bulls, bukas sila sa mga trade upang makakuha ng batang core o draft picks. Si Vucevic ay may kontratang twenty-one point four million at kilala sa scoring, rebounding at pagiging stretch big man. Perfect fit sana sa Lakers. Pangatlo, si Steven Adams ng Houston Rockets. Unrestricted free agent na siya ngayong off-season, kaya't kung magpakita ng interes ang Lakers, posibleng magkasundo sila sa bagong kontrata. Bagamat may injury history, malaki ang maitutulong niya sa depensa at rebounding. Pang-apat ay si Daniel Gafford ng Dallas Mavericks. Dahil sa posibleng pagpasok ni Cooper Flagg sa draft, masisikipan ang frontcourt ng Dallas lalo na't nandoon pa sina Dereck Lively at Anthony Davis. Kaya't may posibilidad na i-trade si Gafford na nasa huling taon na rin ng kanyang kontrata. Habang mataas pa ang value ni Reaves, dapat bang i-trade siya o panatilihin bilang future star ng Lakers?